Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Maaga po tayo dito sa may tabing bahay po, sa may sapa. At ating lalagyan po ng tali itong ating tanim na kalabasa po at upo. Ito po yung ating tali. Oh. Ito po yung binili natin nung isang araw po sa bayan. Ito po ay yung malaki pong tali. Oh. Two ply po ito. Ito po malaki. Yan. Tapos ito po yung maliit. Ito po yung gagamitin natin sa tabi po ito. Para po matibay, malalaki. Tapos ito yung ating maliit na tali sa pambalagbag po. Pangayon po ito. Tapos pambalagbag itong maliit po. Kape muna po tayo bago maglagay ng balag po sa tabing sapa. Sa tanim po natin ng mga halaman. Ang panahon po dito sa umaga ay maganda po ang sikat ng araw. Mga patanghali po, mga alas dose ay nabanat po ng ulan. Maganda naman po yun, pabor po yun sa mga halaman natin at nadidilig po. I-share ko nga po pala itong ating ano dito, yung yung itong upli po, ito. Itong upli po ay ginagamit po ng sinaunang tao. Mga ninuno natin po, ito po, yung panghugas po ito ng mga plato, pangkuskus sa mga kaho, mga kahoy po, ito po yun. Sa mga hindi po nakakakita, ito po yung upli. Ano. Ito po ay nung wala pa po tayong mga Scotch Brite nung panahon, ay ito po talaga ang ginagamit po namin ito. Sa bukid po ito. Madalang na po wari ko nag nagamit dito. Pero meron po dito tayo sa tabing bahay. Yun. Me! Ay, nandun po si mami. Ito po ay talagang ginagamit po sa bahay po, upli. Yan. Hindi ko nga po ito tinatanggal dito at pwede rin po natin itong gamitin kapag ka walang Scotch Brite po tayo. Matalas po ito. Yun, oh. Matalas. Kapag po may sabon ay yari din po ang plato. Kahit po may mga matitigas na muyang ay tanggal din po. Ito po yun. Ito po ay nalaki. Ito. Ate! Dali ka. Dito, dali ka nini. Ipapakita ko sa iyo yung upli ito nini ay ano. Dali ka nini. Para alam mo din. Dito ka anak, dali. Yan, si ate po yan. Si ate yan. Ate, gandang umaga. Ate, gandang umaga.
Magandang umaga din po.
Yan. Bali, ipapakita ko po ito kay Nini para malaman din ni Nini yung mga ginagamit po ng mga sinaunang po, mga ninuno natin noon. Na Nini, ito upli Nini, ito. Nini. Ito ay ginagamit din sa Paglilinis ng plato ito nung dati. Pero kapag ka gustong gamitin ay mayroon tayo ditong gam- pwedeng gamitin. Ito nini pwedeng gamitin sa ano, pagkukuskus itong dahon na ito. Hindi ka pa ni nakakatesting nito, ano, anak? Hindi pa po si Nini nakakatesting ng ganitong panghugas po. Ang ginagamit ni, ni Nini ay yung ano, Scotch Brite, ano Nini, yung may pumpo. Si Nini naghugas na rin po ng plato. Ito Nini, mga minsan ay pwede mo itry ito. Malalapad po ng dahon. Mamaya ipopokus ko po ang ano dito, ang video. Hindi ito Nini katulad nito. Iba Nini yan ito, tibig ito. Yan. Baka magkamali ito. Yan. Ari naman po ay ano, baka naman po kayo mapal, mapa punta sa gubat. Ay ito po ang ganito ay tibig naman po ito. Makinis po siya, makinis. Yan. Hindi po siya uh, pwedeng ano, ipangkuskus, hindi po siya upli. Ito po yung upli, oh. Yan. Matalas po siya. Matalas ito. Oh. Magaling po itong pangkuskus ng ano, pang ano sa plato. Yan. Ito nini ganito, tibig ito, hindi ito pwedeng ano. Wala itong talas. Yan. Tayo po yung magbabalag na. Magkakapilaan po ng madali. Bali dito na lang po natin kakapit sa mga tanim-tanim natin dito. Sa lansones. Pwede po yan. Tapos pa sa kabila po ng sapa, yung ano po doon, yung kahit po doon sa kakao, doon po natin kakapit. Gawa ng hindi po natin pwedeng pagapangan po dito sa may sapa. Baka pupunta sa may tubig ay di kapag po lumaki ang tubig, di mawawas out po yung ating halaman. Kaya ating lalagyan po ng balag sa ibabaw po. Dito naman po ay open. Kumbaga nga po ay kung saan po may open, ay di doon po tayo nagtatanim po. Ganun po. Kahit po pakunti-kunti, at least may tanim po tayo. Kumbaga po ay kapag ka pangmadali ang kapag po may bunga at sa, nasa tabing bahay ay di madali po tayo makakuha ng ano, pangulamin, ganun po. Hindi na po lalayo. Ang kagandahan po dito sa bahay, sa tabi ng bahay, ay di madali po makapagtrabaho agad gawa ng narito na rin nga po ang, ang gawain agad ay di magagawa po natin ngayong umaga bago po maghatid sa mga bata sa school.
Hmm. Okay na po. Yan, makamagkape muna po kayo bago magtrabaho para hindi po humapdi ang tiyan. Ayos na po. Magkakabit na po tayo. Ipapakita ko po muna pala itong ano, ating halaman dito. Bali, ito po yung sinasabi ko na puno po ng upli. Ito po yun. Yan. Magaspang po siya. Tapos ang dahon niya malalapad po. Yan. Oh. Akin po pinuruning. Oh. Kaya ito yung bumata. Tapos ito po ay tibig. Yan oh. Ganito po ang tibig. Hindi po ito pwedeng gamitin. Makinis po siya. Yan po mga kangkong natin. Oh.
Hello, Daddy.
Ayan si Kuya.
Ano po, Daddy?
Yan, dali ka utoy. Dali ka, Bons. Dali ka Kuya para malaman mo.
Ah, sige.
Yan. Ara naman po si Kuya. Ayan po si Kuya.
Hello po.
Ito tutoy. Ay ito'y upli ito utoy tawag dito.
Ano yung...
Ito ay ginagamit sa paghugas ng mga plato. Ito. Nung mga sinaunang tao, ng mga ninuno natin ito.
Ay, ito nga, Daddy.
Yung mga lula natin. Noon, lulot lula. Noon, mga magulang nila nanay.
Lalim.
Tapos ito na po yung ating tanim din eh. Ayan, ang haba na po. Kaya sabi ko po ilalagay natin ng balag yan. Oh. Hanggang doon sa may sapa na po doon na yun. Yan. Yung dulo po.
Ay, balat ka, Daddy.
Mm. Babalagan natin tutoy. Ayan po. Oh. Biglang ganda na po.
Nagara ay.
Mm. Kaya sabi ko yung balagan po ay
Ugat ng ano, ubi.
ubi uto yan. Pinaparami natin po dito yung may tanim po akong ubi dito eh. Ay ang lago po ng dahon ay ito po nabunga.
Ito yung pinagtapunan ng mga toys natin.
Ay ito po yung ating pabubungahin at itatanim po natin yung bunga. Ito po yung ano, ito po yung matibay yan oh.
Dito yung...
Two ply po.
Ay, dito yung nakatanim. Pinaglaban lang. So, ba ito? Hindi ko ba sa daddy mag-ano? Na.
Yan.
Hello po.
Yan si Kuya.
Magandang ha magandang araw po.
Ihon.
Magandang.
Lagyan na po natin ano. Dini sa
Meron na po dito nahinog na ano. Na ano nga po yun, narambutan. R R po, oh, hinugin na. Hanggang daddy, hanggang daddy. Hanggang dyan yung ano, daddy, tanim.
Yan, andito na po ulit tayo. Bali na paikutan na po natin ng tali lahat. Paikot. Dito na po ulit sa sinimula kanina po. Tatali na lang po natin ulit. Yan, ayos na po. Kumpleto na ito. Paikot. At meron po tayo ditong puno po ng kahoy na ginagamit naman po ito sa karne po. Ito po ay ginagamit ito pong talbos na ito. Ito, ganito po. Kukuha po tayo ng isa. Sample po. Yan. Ito po ay tinatawag na libas or lubas po sa amin dito sa Mapulot po. Pero sa ibang lugar po siguro po iba ang pangalan. Ito po yun. Oh, yan, oh. Ito po yun. Ito po ang dahon niya. Ito po. Ang kinukuha niya po yung mga talbos po ito. Ito. Ito po ay silbing paasin na rin po sa karne po. Masarap po ito. Ito po naman ay yan ang dali pong buhayin. Kapag ka meron ka pong ganito kahaba na sanga, mga ganito po kalaki or mas maliit pa dito sa aking braso, ay itusok mo lang po sa lupa. Yan ang dali pong mabuhay. Ito po ay hingi ko rin lang po. Ang kinuha ko nito ay yung ganito rin lang po kahaba na kahoy. Tapos tinusok ko po dito. Yan ang bilis din po lalaki. Ito nga po yung pinupruning ko. Malaki po ito dati. Pinupruning ko lang po para mas bumata po yung kanyang sanga, yung kanyang talbos po. Pupruningan po ulit natin yan. Oh, masyadong malaki na. Yung iba po. Ito po yun. Yan, ang sarap po nito sa karne. At ngayon po ilalagyan natin ng pabalagbag na po. Pagayon na po ang tali.
Bali, ganun po ating ginagawa. Pabalik-balik po. Pa, ayun po, pagayon. Tapos yung maliit po ang ating ibabalagbag po pag ganito. Kaya po dalawang tali ang ating ginagamit na size. Ganun lang po. Madali lang ang magbalag po. Tapos balik po uli doon. Ganun lang po ito.
Bakit nawala? Daddy?
Ha?
Ang palaya?
Ano?
Kala ko dalawa na yung malaki dito ang palaya.
Ay dumilaw.
Bakit?
Ay, pan.
Ah, hindi na hihigpit.
Dapat ay ano? Dapat ay may tali. Bali, nalagyan na po natin ng balagbag ari kanina. Ito po, hanggang doon sa gitna po. Hindi pa po tapos. Yan. May balagbag na po ito. Yan. Yan po, ari po, ari po ay puno ng upo. Yan. Bali, paparehan po yun. Tapos po itong ating mga kalabasa ay pataas din po dito. Ilalagay po natin ito. Ang haba na po ay. Yan. Hmm. Ang haba na po. Ating tataas na po din eh. Bali, lalagyan na po natin ari mga kaparmbin itong ating kalabasa po yan oh. Ang haba na po. Oh. Eh, gawa ng dito nga po ay naulan po din eh. At nalaki po itong sapa. Kapag ka dito natin pinagapang sa may sapa ay mawawash out po ito. Madadala lang po. Kaya ating gagawin po ay dito na sa taas. Ito. Tatali po natin dito. Yan, dini po.
Yan. Bale ito naman po ating babagtingin pa para medyo ano po, tumibay po itong ating ginawang amlayan po. Mahaba na po aray oh. Oh. Yan, pati po aring isang upo, pare oh. Papaamlay na po natin. Ari pong isa mahaba. Ang haba po ng isa oh. Tatalian lang po natin para hindi malaglag. Nakalagay na po yung ating mga kalabasa sa taas. Nakasampay na po. Tapos po ari ating lalagyan na po uli ari. Ito. Hanggang dito lang po ang ating ano ay balagbag. Lalagyan po uli natin ang tali ari. Para papunta po dito ang ating amlay.
Gawa ng ari nga po ay sapa oh. Nabaha po dito eh kapag naulan. Hindi po pwede ditong pagapangin. Maanod po ang ating ano, katawan ng kalabasa. Maglalagay na po tayo. Magbalagbag naman po. Mga alay din po. Ang taas-taas ito ay. Tagaan lang po. Ito lang po, pabalik-balik lang po. Para malahatan itong ating balag. Biglang umulan po ang ating panahon. At tumigil po muna tayo. Balik kakaunti na po ng ating lagayan ng tali. Yung dulo na lang po. Kakaunti na po. Ay, ang ulan po ay oh. Bali, update ko na lang po ulit kayo dito sa ating tanim na kalabasa po at upo.
Yan, lapit na po na rin ano, ampalaya. Yan, malalaki na po yung ating ano, ampalaya, oh, tatlo. Yan oh. Sa isang araw po, pwede na po lutuin yan, oh, tatlo. Tapos yung iba, ay nilagyan ko po ng plastic po. Gawa ng may nangingisok. Kaya nilagyan po natin ng plastic. Yan, lakas po na naman ng ulan, no. Dito po naulan lagi. Ayan po, libreng gulay, oh, yan, oh. Itong lubi-lubi po. Ang tawag ito ay niyog-niyugan po sa amin yan, oh. Libreng ulam din po yan. Nasa tabing bahay po natin, oh. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga FarmVin. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Ah, bye-bye po. I-update ko na lang po ulit kayo diyan. Sarap po nitong ano, ginataan. Talbos po ng ampalaya, no. Yan, lalaki po, oh.